Nagsagawa ng relocation survey ang Bangsamoro Airport Authority sa ilalim ng Ministry of Transportation and Communications sa Cotabato Airport sa Barangay Semba at Barangay Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte bilang paghahanda sa konstruksyon ng perimeter fence, concessions building at iba pang nakatakdang airport infrastructure projects. Ang Partners in Peace and Progress mula kay Jen Garcia.
Isinagawa kamakailan ng Bangsamoro Airport Authority sa ilalim ng Ministry of Transportation and Communication sa Cotabato Airport ang on-site land survey sa Barangay Semba at Barangay Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Kabilang ang mga bahagi sa loob ng sixth Infantry Division Camp, Military Intelligence Group ng Philippine Army at Tamontaka sa Barangay Tinago sa bayan. Layunin ng komprehensibong survey na matukoy ang eksaktong lawak at hangganan ng mga lupain ng M O T C B A A sa loob ng Cotabato Airport bilang paghahanda sa mga proyektong construction of perimeter fence, concessions building at iba pang nakatakdang airport infrastructure projects. Kasabay nito, tinutugunan din ng inisyatiba ang mga isyu sa lupa at alitan kaugnay ng Military Reservation, Presidential Proclamation Number one four zero one na ipinalabas noong nineteen seventy-five upang matiyak ang transparency, tamang dokumentasyon at pakikilahok ng mga stakeholder at residente sa paligid ng paliparan. Ipinakita rin ng mga opisyal ng barangay ang kanilang buong suporta sa mga programa ng Bangsamoro Government. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.